Sobrang late upload na nga nito mga mare ko, parang nung Sunday pa nga itong kaganapan. So bale nakapagbenta nga pala ng alaga niya si Mister, kaya naman ayan.
Pan. Nag-request
Request nga na bibili siya nito at pinayagan ko na rin nga kasi medyo malaki rin naman nga yun na pagbentahan niya.
nga. Magagamit din naman niya yan para mas makapagpadami pa nga daw siya ng manok.
At para mas makabenta nga kami ng madami, o diba?
Nung sinabi nga niya sa akin ng presyo na 1.5, naku, nagulat nga talaga ako at nung una hindi talaga ako pumayag kasi medyo mahal nga.
Pero nung pagka-uwi dito sa bahay, eh malaki naman pala kaya ayun.
Kaya ako'y sulit din naman nga pala yung ibinili niya.
Grabe rin nga yung naging tuwa dyan ni Mr. at niloloko ko nga siya na dyan na din siya matulog kasi napakalaki. Sabi ko sa kanya, lagyan niya ng bubong tapos kulambuan niya para hindi sila lamukin.
Sabi ko
Alam niyo ba mga mare, kontra talaga ako dyan nung nagmamanok siya nung una pa lang. Kasi ako yung patuka, mahal din naman.
lang.
Tapos napakadami pa nga niyang manok mga mare, kaya medyo madami din nga yung nabibili naming patuka.
Tapos
Pero nung kalaunan mga mare, nung nakakabenta na siya, ay kako okay din naman.
patuka.
Lalo na kapag ka nga emergency mga mare na biglang nagipit kami.
Lalo na kukuha
Kuha lang siya ng isang manok niya, solve na talaga. Nung nalaman ko nga yung presyohan ng mga manok, pero hanggang sa pagbebenta lang naman siya mga mare.
eh doon ko na talaga siya sinuportahan. Kasabay rin eh
Nga ng pagbili niya niyan, dumaan na rin nga pala kami doon sa binibilhan ko nga ng mga grocery. Konti lang itong binili ko, wala kasi akong listahan kasi biglaan lang din talaga ng pag-aayaya.
konti pagkabili
Bili nga niya nung kulungan ng manok at saka ng patuka, binigay na nga niya sa akin yun natira. Pero dahil wala nga akong listahan, ito lang yung nabili.
pera
Sa kakapapamili pa nga lamang namin nung Friday, Sunday pa lang ng araw na yan, kaya medyo meron pa kaming stock.
bili ko. Day
Tsaka ang hirap kaya mga mare kapag ka nga di mo alam kung ano ba yung bibilhin mo.
tak
Kasi hindi nga ako nakapagtingin dito kung ano ba yung mga wala na or paubos.
na
Inuna ko na nga lamang bilhin itong bigas namin at ayan, pinuno ko na nga itong lagayan namin. Bumili lang din ako ng tinapay ko, gawa ng wala na nga akong makutkot dito or pampartner sa kape tuwing umaga.
namin ka
Pansin nyo mga mare, hindi ako nag-i-stock talaga ng mga snack or yung mga chichirya. Bukod sa may tindahan naman dito si mother, katabi lang namin.
ya
Eh, mas nakakatipid talaga ako kapag ka nga wala akong stock dito na mga chichirya.
amin
Gawa kasi pag nakikita ko, eh kain nga ako ng kain.
ya
Mas lalo nga hindi makakatipid kapag ganun, tapos magkaka-UTI pa talaga.
mas
Nilales ko na rin nga kasi talaga ang pagsasoft drinks at pagkain nga ng medyo maaalat.
kami
Kasi lumalabas na nga talaga yung masasakit sa katawan natin kapag ka nga talaga umiidad na tayo.
lat well
28 years old pa lang naman ako mga mare.
pero
Pero may iilan na rin nga akong iniinda sa katawan kaya kailangan talaga idoble ingat na.
mahirap
Hirap na mga mare, wala naman tayong ipon at priority nga natin muna yung pagpapagawa ng bahay.
mas sa
Saka na lang yung savings at negosyo pag natapos na yung bahay. Mas maganda talagang gawin ngayon eh mag-ingat na muna.
kaya mas at
Unahin na nga natin yung pag-iwas sa mga masasamang pagkain o sa mga makakasama sa atin.
in mas
Mas okay nga sa akin na mas marami yung stock na ulam kaysa kutkutin.
kesa kutin
Kasi minsan talaga kapag nagmemeryenda kami ni Mr. kanin na lang. Kung ano na lang yung maluto naming ulam, at least 'di ba healthy pa. Pero alam nyo, gusto ko na talagang mag-diet mga mare kasi talagang sobrang taba ko at medyo hinahihingal na talaga ako kapag ka sobrang dami kong ginagawa.
pa
Sabi ko nga kay Mr.
gawa
tulungan niya akong mag-diet. Pero kapag pinipigilan naman niya akong kumain, nagagalit ako.
pero Pala kung mapapansin nyo, may binili din nga pala akong mga instant noodles. Sobrang konti lang nun mga mare.
Sobrang eh
At ngayon na nga lang ata ako nakabili ulit niyan.
kasi bukod
So hindi naman talaga kami sobrang mahilig. Eh mas gusto nga ni Mister na yung sabaw namin ay gulay.
dyan
Nag-crave lang din talaga ako kaya kumuha rin nga ako nun.
nag-crave pero
Sobrang dalang talaga namin kumain ng mga instant noodles. Anyway mga mare, sobrang konti lang talaga nitong napamili ko kasi hindi ko talaga alam na tig ko konti na nga lamang or ubos na rin nga yung laman ng mga bote ko na yan.
noodles.
Pero ang inuna ko talaga yung mantika kasi yan talaga yung gamit na gamit.
Pero
Bale kung mapansin nyo, tinanggal ko na rin nga pala yung mga sticker nitong mga condiments bottle ko, pati nitong seasoning jar.
balik maganda
Maganda naman siya mga mare, madikit nga, tingnan nyo, hirap na hirap din nga akong magtanggal. Masama kasi itong pwesto nila na natatalamsikan nga sila ng mantika at nagkakaroon nga ng bakat-bakat, eh ang pangit.
ang masama nila
Ang dumi nga tingnan at kahit punasan ko pa yan ng punasan, eh, hindi nga natatanggal, kaya ayan, tinanggal ko na lang yung pinaka-sticker.
tingnan
Kung tutuusin mga mare, kita naman yung laman nila.
sticker
Yun nga lang, doon lang talaga ako nalilito sa toyo at saka patis.
nila
Kaya rin nga ako nagbili ng mga sticker.
tis
Eh, ang pangit naman kung yung toyo at patis lang yung lalagyan. Kaya dinamay ko na rin nga yung mga yan.
ko.